Ilang putahe na nga lang ba ang maluluto natin sa one thousand pesos? Kung wala ka pang idea, ako meron na, kaya tara, simulan na natin. Magandang araw! Una kong niluto yung dessert pero sa bandang dulo ng video natin ilalagay yan. Etong mga manok ay mahigit isang kilo. Ito pong ating mga lulutuin ay sampung katao po ang kakain nito. Tinimplahan ko lang ng salt and pepper. Set aside muna natin yan at i-prepare naman natin yung mga kakailanganin natin na gulay. Tagkukonti lang kasi medyo may kamahalan po talaga ang gulay ngayon. Hiniwa ko na nga itong patatas, carrot at maglalagay rin tayo ng maliit na bell pepper. Dalawang piraso po itong aking ginamit. So malalaking chunks lang yung ginawa kong pagkakahiwa sa patatas, carrot at yung bell pepper, gano'n na rin po kalaki. Ang unang step natin sa pagluluto ay ipa-pan fry muna natin itong mga hiniwa natin para hindi siya maging malabsak kapag niluto natin mamaya. Dito sa same pan ay iba-brown muna natin yung mga manok. Tatlong minuto kada side bago natin bilingin para maging maganda yung pagkaka-brown, at ito po ay niluto ko by batches para hindi po masyadong siksikan dito sa aking kawali. Ito nga pala, kung bet nyong lagyan ng hotdog, pwedeng pwede naman po. Piprituhin po muna natin at i-slice lang natin ng maliliit. So after nga nating ma-brown lahat itong mga manok, ay dito pa rin sa ating gamit na kawali ay sisimulan na natin ang pagigisa. Uunahin natin ang bawang or sibuyas, bahala ka na. Basta ang importante, sasarapan natin yung ating lulutuin. At kapag okay na yan, pwedeng pwede na nating ibalik dito sa kawali itong ating mga manok. Sasangkutsahin lang natin to ng ilang minuto para manuot yung lasa ng aromatics dito sa ating mga manok. And then maglalagay na tayo rito ng tubig. Dalawang basong puno nga pala yung aking nilagay dahil papalambutan muna natin. Then after a few minutes ay pwedeng pwede na nating i-check yan. Medyo lumambot na po itong ating mga manok. At this point ay titimplahan na natin. Lagyan natin ng M S G, paminta at konti pang asin. Tapos ay ibabalik na natin dito sa kawali yung mga pinrito nating patatas kanina. Haluin natin at tatakpan lang po natin yan hanggang sa lumambot naman yung ating patatas. At kapag okay na at this point ay ilalagay natin yung iba pa nating sangkap. Pwede rin po kayong maglagay rito ng olives. Ilalagay na natin itong ating cream. Kung namamahalan kayo sa cream ay pwedeng pwede po tayong gumamit rito ng evaporated milk or fresh milk. Tikman at i-adjust ang lasa at kapag okay na, pwedeng pwede na nating ilagay itong ating slurry or pampalapot. Ito po ay cornstarch na dinissolve natin sa tubig. And lastly, ilalagay natin itong ating bell pepper. Hayaan nating mag-simmer for a couple of minutes at ready na itong ating napakasarap na chicken pastel.
Para naman sa ating susunod na recipe, ito nako talaga namang hindi to nawawala sa ating mga hapag kahit anong okasyon ang meron tayo. Vegetarian na recipe pero talaga namang nag-uumapaw to sa sarap ha. Uunahin na nga natin sa pagpiprepare ng ating mga sangkap na kakailanganin. Ayan mga ate at kuya, kung nanonood ka pa hanggang sa mga oras na to, pakicomment naman kung sang lugar ka nanonood ngayon para alam natin kung saan nakakarating itong ating mga recipes. Set aside muna natin to at gisahin na natin itong ating mga aromatics. Mas maraming bawang, mas masarap. Ganon rin po ba kayo? Gusto nyo yung mas mabawang talaga sa pansit? Pagkatapos, pwedeng pwede na nating ilagay itong ating carrot. Timplahan natin ng konting soy sauce, paminta, at pampalasa. Ilagay na rin natin itong ating cabbage. Haluin lang natin one to two minutes. And then after that ay alisin na muna natin sa kawali para hindi malabog itong ating gulay. Dito sa ating kawali na pinaglutuan ng gulay ay maglalagay lang tayo ng sapat na dami ng tubig. Tinimplahan natin ng konting soy sauce, paminta, pampalasa, at yung ating Mama Sita's Barbecue Marinade. Yes po, yun po ang ginagamit kong pampalasa dito sa aking napakasarap na pansit canton. At kapag paluto na itong ating kanton, ilalagay na natin yung mga ginisa nating gulay, lagay na rin natin yung sahog at maglalagay tayo ng pampalapot. Ilagay na rin natin itong kinchay. Huwag nating i-overcook itong ating noodles para mas masarap. Ganito rin ba yung gusto mo, yung medyo masarsa? At itong ating susunod na recipe naman ay ang pambansang sinasharon sa mga okasyonan. Pag ganito ang ginawa mo, aba e anlikain na sila, malamang maka-take out pa. Para mas mapadali ang ating gagawin ay nilagay ko na dito sa ating food processor at pagsasama-samahin na lang po natin yan pagkatapos gigilingin natin ng sama-sama lahat ng ating sangkap. At timplahan na rin natin ng asin, paminta, pampalasa, cayenne pepper, or kung ano man ang gusto mo pang pampalasang idagdag. Lagyan na rin natin ng dalawang pirasong itlog at itong magpaparami sa ating Shanghai na tokwa. Sa pagbabalot naman, caring-carry mo na yan dahil alam ko naman, bihasa ka na sa paggagawa ng lumpia. Prituhin natin yung mas malutong, mas masarap. At ito po yung unang-una kong ginawa, itong ating budgetarian dessert pero pangmalakasan din ang sarap.
Para dito naman ay
Kakailanganin natin ng isang maliit na lata ng pineapple chunks or tidbits, walong piraso ng graham cracker or graham cracker biscuits, isang pakete ng gulaman kahit anong flavor po. At maglalagay tayo rito ng four and a half cups ng tubig. Maglalagay rin tayo ng isang lata ng creme densada.
Ilalagay na rin natin yung kalahating tasa ng sugar. Pwede nyo pong i-adjust, pwede nyong bawasan, pwede nyong dagdagan. Lagay na rin natin yung syrup ng ating pineapple at pagkatapos pwede na natin itong isalang sa apoy. Kapag na-dissolve completely na itong ating mga sangkap at nagiging pino na yung texture or consistency nito, ay pwedeng pwede na nating ilagay itong ating pineapple. Nagtira lang tayo ng konti. Ilagay na rin natin itong ating graham cracker biscuits. Haluin pa natin. Huwag na nating antayin kumulo. Ibuhos na natin kagad dito sa ating pinrefer na lagayan. Kahit anong klaseng molde ay pwedeng pwede naman nating gamitin dito. Palamigin muna natin ng ilang oras bago natin i-unmold itong ating napakasarap na dessert. Budbura ng crushed graham at gadgara ng keso, ganun lang kadali. Eto na, may sukli pa ang one thousand pesos mo sa masasarap na recipes na to. At kung nagustuhan mo itong mga ginawa natin, huwag kalimutang i-like and share itong ating video. Paki-follow na rin po ng page.